Hi guys, so gagawa ulit tayo ng ice kasi naubusan na tayo ng ice. So dito ulit tayo sa puso maglalag, mag-ano ng tubig. Ayan. So pisilin ulit natin. Maliligo na rin ako mamaya dito. Ayan. Kasi ganito natin siya. Ay, ko na lang mamaya. Ayan. Mm. Buntis. Buntis yarn. <laughs> Ang cute. So, pisilin ulit natin. Ay, huwag kayong mag-alala guys, malinis naman to. Taga-ice rin kami. Tsaka sa probinsya to guys. Medyo hassle lang mag, ano, magganto. Oh, padalawa na tayo.
Sinabihan.
Pangatlo. Ayan. I-on ulit natin. Oh, di ba hindi siya na ano, na nabubutas agad. Oh. five pesos lang benta namin guys. Kung mineral gagamitin namin. Ang mahal ng mineral guys, yung isang galon dito sa amin twenty pesos. Tapos gagawa kami ng ice, edi mas mahal na yung ice namin. Ay, una, natapon. Ulit natapon. Ulit. Ayan, nakatatlo na tayo. Wab.
Pang-apat. Last na to guys. Kasi masakit na yung kamay natin. Yan. Ganyan nyo. Sa mga hindi nakakaalam yung technique. Push nyo ganyan. Ayan. Para mas madami yung malalagay na tubig. Tapos lagyan ulit natin. Gaganon ulit natin. Tapos i-push. Buntis na naman. Ayun, tapos na guys. Nagawa na yung asawa ko kanina. Apat lang nagawa natin. Ayan, okay na. So, maliligo ako dito. Maliligo kami guys. Bye-bye!